Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by in the very first.
Girls, tingnan nyo, nandito lahat sila. Diana, may feeling ako. Papalpak yung plano mo. Kitty, hindi. I-explain ko lahat sa kanila. Sigurado ako maiintindihan nila. Gusto ko maging maganda yung birthday. Subukan lang nila Diana na hindi makinig. Nat, kung hindi sila makikinig, alam na nila yung mangyayari.
Hi Kitty, hi Diana. Actually, hinihintay namin yung team captain namin.
Nandito na kaming lahat para sa importanteng sasabihin ni Diana. Hello everyone! Kitty, pakalmahin mo nga yang si Thomas. Thomas, alam namin na hinihintay mo si Kirill, pero makinig ka sa announcement. In short guys, birthday ngayong araw ni Kirill. At sa tingin ko, alam niyong lahat na gusto niyang magpa-party sa birthday niya. Pero, ang gusto ko, tumanggi kayo. Kunwari nakalimutan niyo na birthday niya. Okay guys?
Wow, hindi kami patatawarin ni Kirill. Oo, sigurado yun. Eh, ba't di namin siya gigreet? Eh, nandyan lang naman siya.
Makinig kayo. Surprise to. Hindi niyo ba nagigets, ha? Kailangan galitin natin si Kirill na nakalimutan natin yung birthday niya. Tapos, magfe-fake out siya doon sa surprise na gagawin natin. Ano kayang pipiliin ko? Pupunta doon sa party ni Kirill o susuportahan si Diana? Magkakaroon ba ng party? Kung hindi, hindi ako interesado. Hindi ko maintindihan bakit sinasama pa tayo ni Diana dito. Eh hindi naman natin siya masyadong kinakausap. Guys, magkakaroon ng party. Invited kayong lahat. Kung tutulungan niyo akong isurprise si Kirill. Okay ba, ha? So, agree kayo? Agree, kami.
Agree kami.
Magpa-party si Moody ngayong gabi. Sasayaw si Moody ngayong gabi.
Marunong ka bang sumayaw, ha?
Siyempre naman.
Okay, gets na namin. Hindi namin papansinin si Kirill ngayon. Kunyari, nakalimutan namin yung birthday niya, tama?
Yan yung ibig namin sabihin. Parating na si Kirill.
Oh, hi guys. Ba't nandito kayo lahat?
Oh, hello Kirill. Pinapagalitan ko lang silang lahat kasi pangit yung behavior nila lately.
Dito sa basketball court, meron namang school.
Kirill, importante pa ba kung saan sila pagagalitan? Okay, may practice pa tayo. See you around. Baka.
Ano daw? Baka? Okay, Kirill, laro na tayo. May practice pa tayo. Dinala mo ba yung bola? Ah, pero guys, ngayong araw, tama na yung daldal. Nakalimutan mo ba? May practice tayo. Okay, ganun ah.
<laughs> Hello, Kirill.
Hello, Kirill. Kumusta?
Kumusta? Hindi maganda yung itsura mo ngayong araw. <laughs>
Ayos. Naaawa ako kay Kirill. May surprise naman siya galing kay Diana. Sana maayos natin to sa party mamaya.
Girls, naiintindihan niyo ako, di ba? Walang training ngayong araw. Wow! Girls, kailangan nating mamigay ng invitations. Nandito, sa Elephants. Wow, ang sweet naman.
Girls, nakita niyo na ba tong cake? Eto oh, great! Pero bakit pambata? Diana, eighteen na si Kirill. Girls, yun yung nakakatawa. eighteen na si Kirill, pero para sa akin, siya si Little Kirill. At ako yung fiancé niya. Cool! So ibig sabihin walang training ngayong gabi. At pupunta tayo sa birthday party niya. Mag-hangout tayo all night. Sasayaw hanggang umaga. At magsuslow dance kami ni Sakat tonight. Oo, Nat. Ngayong araw may chance kang makuha si Sakat kasi may boyfriend na si Maya tsaka Kitty. Girls, ang cute ng eyes ko. Araw-araw binibigyan niya ako ng maraming gifts. <laughs> Wow, seryoso? Eh bakit hindi mo pinapakita sa amin? Kitty, kasi virtual sila. Mga roses, boxes. So, nagkikiss din kayo virtually? Hindi, Nat. Nagkikiss kami for real. Isipin mo na nga lang yung sakat mo. By the way, hindi na ako interesado sa kanya. Tama na yan. Diana, mamimigay na ba tayo ng invitations? Oo, girls. Blue invitations para sa boys, tapos pink para sa mga girls. I-invite nyo lahat sa party tonight para masaya. Mag-enjoy tayo. Oo, mag-enjoy tayo. Ang importante, ma-realize ni Kirill na surprise to. Girls, lagi akong sinusurprise ni Kirill. So, ito naman yung surprise ko sa kanya. Let's go. Okay, Diana. So, ano nang gagawin natin? Pupunta sa party. Lahat naman pupunta sa party. Hindi niyo ako naiintindihan. Gusto ko magpalit ng damit. Kaya lang, kailangan naka-leopard ako. Kasi leopard team ako. Cool naman yung leopard look natin. Bakit ba? Anong ayaw mo? Girls, kilala ko kayo. Kaya please lang ha. Relax lang kayo sa party. Ifi-film ko lahat. At anong ginagawa mo dito, school admin? Stella, i-film mo yung sarili mo. Huwag mo kaming i-film. Ayaw naming masama sa post mo, no? Ifi-film ni Stella lahat para may ebidensya siya sa lahat. Di ba, Stella? Tama ako? Mga baliw ba kayo, Kisas? Magfi-film ako kasi gusto ko makita ng mga friends ko na nasa party ako. Ivi-video ko lahat para hindi nila isiping mga baliw yung mga kasama ko. Ano? Anong sinabi mo? Tinawag mo kaming mga baliw? Ikaw yung baliw, no? Stella, lumabas ka na nga sa kwarto namin. Mga baliw lang yung pumapasok dito nang hindi kumakatok. Girls, enjoy the party. Winarningan ko kayo ha. Magvi-video ako. Anyway, girls, itry nating mag-behave. Sumayaw tayo. At Blandy, hindi tayo makikipag-flirt sa mga boys. At bakit naman? Kasi mafe-film tayo. Hindi natin kailangan ng bad reputation, no? Eh bakit ako nagpa-party ng ganito? Tsaka gusto ko magsuot ng something light green. O kaya, red. Kaya lang, nasa leopard team ako. Blandy, kung ayaw mo, edi umalis ka. Ayoko. Kukulayan ko yung eyelashes ko. Okay? Girls, bilisan na natin. Mag-makeup na tayo. Kailangan makakuha tayo ng invitations on time. Shenya, huwag ka nga magsalita kapag minimake-upan ko yung right eye ko. Muntik ko nang matusok ng brush yung mata ko. Shenya, tumahimik na lang tayo.
Okay girls, i-greet natin si Kirill separately. Pagkatapos nun, magiging mabait siya sa atin. At kapag mabait siya sa atin, magiging friends natin yung mga bunnies. Okay? Sa tingin ko, walang magiging mabait sa atin kapag nahuli tayo. Diba? Ang weird naman. Football? Bakit hindi basketball? Wala nang basketball. Ilagay mo na yan sa bed ni Kirill. May gagawin pa tayo. Yung lip print sa wall. About doon, gagawin pa ba natin yon? Yung lips ko yung sa gitna. Yung lips ko yung sa gitna. Hindi natin gagawin yon. Tara na, para hindi tayo mahuli.
Zack, ishoot mo! Kirill, ano problema? Wala, okay lang ako. Sige lang, laro lang kayo, laro. Stress ka ba? Ba't di ka naglalaro? Hindi no, okay lang ako. Ito yung best day of my life. Ano sa cat? Maglalaro ka ba? Okay, sige. Sabihin mo lang kapag ready ka na maglaro. Oo na, laro na kayo.
Hello boys! Invitations!
Ano yung invitations na yan?
Boys, magkakaroon tayo ng party tonight. Pumunta kayong lahat ha?
Pwede ba magtanong, para saan naman yung party yan?
Kirill, magpa-party lang kami tonight. Okay? Invited ka rin, by the way.
Thank you, Diana. Naalala mo ko.
Kirill, paano naman kita makakalimutan? Basta pumunta ka ha?
Girls, malungkot si Kirill. Wala siya sa sarili niya ngayong araw.
Guys, magiging masaya to. Lahat naghihintay sa party!
Guys, naaalala nyo ba anong araw ngayon? Girls, see you later. Anong araw ngayon? Eh di party ni Diana. Oo, party ni Diana. Oh, nabigay ng invitations. Maglaro na ulit kayo. Bilisan nyo! Bilis! Mukhang di pa rin nakakahalata si Kirill. Oo nga, malalaman din natin mamaya.
So girls, mag-behave kayo ng normal sa party ha. Magvi-video ko, okay? Oo na, narinig na namin yan. Ngayon, makinig kayo sa kanya. Mga desente kami. Lagi kaming behave. Wala kaming problema. Hindi katulad ng mga leopard na yan. Girls, birthday ni Kirill to. Hindi to dapat masira kasi isisend ko yung video sa mga friends ko. Naiintindihan lahat yan ng kisas. Bakit ba paulit-ulit? Naiintindihan namin lahat. Matutuwa si Kirill kapag nakita niya yung regalo namin. Shh. Kantahan natin si Kirill ngayong gabi. Ano? Girls, eto na yung invitations. Itong mga pink elephants para sa inyo. Girls! Girls, thank you sa pag-invite sa akin sa birthday ni Kirill. Pwede ba ako mag-video doon? Diana! Pwede. Basta, mag-ingat ka lang. Para wala kang makunan na hindi dapat, okay? Diana, meron ka na bang surprise para kay Kirill? Loren, it's all in progress. Ang weird, lahat ready na sa birthday pero yung girlfriend in process pa. Shh! Anyway guys, hihintayin namin kayong lahat. Bigyan natin si Kirill ng surprise!
Sana hindi tayo makatulog sa party. Sa tingin ko, magiging masaya yung party. <laughs> So let's get this party started. So girls, let's get this party, started.
Party started!
I'm gonna rock this party tonight. Hindi nyo pa nakita yung school admin na nagparty. See you! Wow! eighteen na yung baby ko ngayong araw. Ngayong araw, pinanganak yung baby ko. eighteen na siya. Kaya may baby battle dito. Hello, baby. Saan mo gustong ilagay itong cake? Kitty, okay na yan. Okay na. Okay. Hello, baby. Pink Paws, Diana, hindi ka patatawarin ni Kirill dito. Maya, alam naman ni Kirill na joke lang to. Diana, anong ibibigay mo kay Kirill? Nat, lahat ng regalo nandito sa pinyata. Cool! Dinosaur pinyata. Hindi ka patatawarin ni Kirill. Nat, hindi mo lang kilala yung Kirill ko, okay? Girls, mag-ready na tayo. Wala na tayong masyadong oras. Okay, okay. More balloons.
Wala man nakaalala ng birthday ko. Oh, kanino galing to? Wala namang card. Paano nakalimutan ni Diana yung birthday ko? Yung birthday niya hindi ko nakakalimutan. Kahit yung mga boys, wala man nag-greet sa akin. Party ni Diana lang nasa isip nila.
Recent guys, thank you sa pagpunta sa party. Oras na para magsimula. At ibig sabihin, malapit nang bumaba si Kirill. So gusto ko, lahat tayo magtago. At pagbaba ni Kirill, lahat tayo lalabas, sasabihin natin, surprise!
Sana patawarin tayo ni Kirill. Patawarin? Eh para sa birthday niya lahat to eh.
Okay, magtago na tayo. Gusto ko nang kumain tsaka sumayaw. Nagve-video ako. Guys, nandito ako sa cool party. One, two, three. Magtago na tayo. Go!
Ayos yung party ni Diana. Ang daming balloons dito. Ano yun?
Surprise! Baby, happy birthday! Birthday mo ngayong araw. Ngayong araw, pinanganak ka. Happy eighteenth birthday!
So hindi mo nakalimutan yung eighteenth birthday ko? Hindi mo nakalimutan yung birthday ko, ha?
Kirill, paano ko makakalimutan yung birthday mo? Eto yung surprise ko sa'yo. Ganito mo rin ako sinurprise last time. Eto na yung man of the hour, si Kirill. Happy birthday! Birthday boy, halika dito. Eto yung crown cake with a candle. Happy birthday! Para sa'yo tong pacifier, Kirusha. You are my baby. Pinanganak ka ngayong araw.
Halika dito, birthday boy. Pingutin natin yung tenga eighteen times. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen!
Kirill, ngayon mag-wish ka na. Tapos i-blow mo na tong candles.
Mag-wish na ako.
Happy birthday, Kirill! Happy birthday, Kirill! Happy birthday, dear Kirill! Happy birthday, Kirill! Woo! Kagatin mo na! So, Kirill, happy birthday! Boys, yung pinyata.
Bakit dinosaur?
Oo, Kirill, dinosaur. Kasi kasing tanda mo yung dinosaur. Kapag nawasak mo yung pinyata, merong mga sweets. Pero hindi lang yon, meron akong regalo. So guys, tingnan nyo, papaluin na ni Kirill yung pinyata. Kukuha ako ng candies. Kirill, ipakita mo yung lakas mo. Go!
Go, Kirill! Wawasakin ko tong dinosaur pinyata. Oh, wow! Diana, ano to?
Kirill, para hindi mo na ako takasan. Cool, di ba?
Uy, kotse! Tanungin mo si Diana, baka merong car key. Sige. Diana, ano ibig sabihin nito?
Kirill, congratulations! Eto yung first car mo, baby! <laughs> Kirill, marami pang Kinders, candy, tsaka gum. In short, guys, mag-uumpisa na yung party. Kukuha ako ng candy tsaka Kinders.
Sige, hayaan mo yung mga bata kumuha ng candy tsaka Kinders. eighteen years old na ako, magpa-party ako na parang adult. Let's go!
Guys, eighteen years old na si Kirill ngayong araw. Mag-e-enjoy kami. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Magpa-party kami at hindi namin ipapakita sa inyo yung grown-up party. Bye! <laughs>
Won't you take me for a ride? I will love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by in the very first summer night. And we knew it has just started on and on and on. When you close your eyes, do you feel alive?